Grabe pala ang dumi mga kajoks. Bago-bago mga kajoks. Wala na, wala nang ngipin. Kaya ito na bago. Nahiya siya, di natin makita yung itsura niya, kaya dito natin ilagay. <laughs> Good morning mga kajoks, mapagpalang araw po sa ating lahat, no? At sa araw na ito, ang ating video ay ipapaayos natin tong ating si XRM, no? Si XRM mga kajoks kasi umuusok-usok na, no? Medyo malala na yung usok niya. At kailangan na natin, ano ba yan? Akala ko atas bigla eh. No, so umuusok-usok na mga kajoks, no? Kailangan nating ipaayos ito. Ewan ko lang kung palitan to ng block o sa ulo lang. Pero magtatanong na tayo ng block muna para kung kailangan man, kung pabubuksan ko man ito, meron ng mabili agad. Dito ba yon? Ah, hindi. Dito sa unahan, sa kabila. Kasi mahirap mga kajoks pag walang service. Hindi tayo makakalakad-lakad kung saan natin gusto pumunta. So itanong lang muna natin kung meron silang block dito o dito kasi maganda bilihan mga kajoks eh. Mainit. Ah. Ate, may block kayo sa XRM?
XRM?
110.
XRM po. Ay, ano ata ang dito pala?
Tanong lang natin mga kajoks.
Ay, wala siya pala. May 100 pala to.
Ah, sa 100? Wala. Ah, okay. Thank you. So wala mga kajoks, no? Pero sa ibang tindahan siguro baka meron. Kung wala talaga, yung replacement na lang para ma-restro na natin to. Hindi natin mapaparestro to kung umuusok, hindi na makapasa sa emission test. Kaya kailangan ipaayos natin to. Alright mga jokes, magandang umaga po sa inyong lahat. At ito na, uoperahan na si XRM. <laughs> Kaya mga kajoks, oh, binabaklas na nila mga kajoks, no, ang XRM natin.
Kasi nga, titingnan natin kung ano yung dahilan kung bakit siya umuusok na mga kajoks, no? Pagka palit block tayo. Pagka okay pa naman, piston-piston lang. Kadalasan piston na mga ano,
Piston, valve.
Valve seal, oh. Tingnan natin mga kajoks. So yun ang mga kajoks, no? Tinanggal na yung ulo. Grabe pala ang dumi mga kajoks.
Go.
Pumasok eh.
Muntik ng putot.
Kasi go. Oh, na.
Pumasok na.
Okay. Ba't sama-sama?
Sama eh. Balik mo.
Ayaw kuma.
May roller. May roller ba dyan? Wala na. May roller.
Dito sa loob.
Wala. Wala yun yun. Kung hindi natanggal.
Gas, gas na. Gas, gas na.
Gas na. Ang kamay mo.
Yeah.
Yun.
Black. Gas-gas na rin.
Gas-gas na? Palitan natin.
Ganyan pala. Easy talaga.
Ang daming dumi. Carbon. Carbon.
Ano ang clutch cable pang Supreme? Malaki pa yata yung sa live, no?
Sa video.
Tagal na. Hindi na tumatama.
Vice trip. Dalawa vice trip.
Ah.
Eh, dalawa.
Palit ko nito.
Wala sila plat. Ay, medyo masama rin ako tayo.
Kita din pala dito yan, ah. Kita din sa
Pwede rin dito lang makita, dyan wala. I-adjust lang.
Mali, ito rin mga ganyan lagi na.
Oo.
Content. Ano babalikan niya yung slider?
Ano? Kaya nag-iingay oh.
Ayan. Papalitan na natin yan. O kasi pudpud na pala, mga ka-jokes. So walang iya, pudpud na pala to, kaya maingay.
Tapos ito. Ang dalawa.
Meron na yung ganyan.
Tapos black. Linis, linis. Bebe. Linis.
Ay. So mga ka-jokes, dahil pudpud na yung ating mga ano, ito na ang ipapalit natin, no. Ito na, papalit natin to. Pudpud na, ito na mga ka-jokes, pudpud na siya, oh. Yun, oh. Pudpud na. Wala na pala talaga to, wala nang ngipin eh. <laughs> Oh, ito isa, oh. Wala na ngipin. Kaya ito na bago. Alin?
Switch sa preno sa taas. Siguro ayaw mag-start.
Ah.
I-voice record mo na lang yan. Lalagyan ko na lang.
Eh, hindi na. Ano na yan? Dire-diretso na yan. Depende kung anong kalabasan.
Pero i-review mo pa yan.
Oo. Sa pag-edit. Iba yung panghugas ng kamay dito mga kajos, gasolina. <laughs>
Gustong maubos ang iyong balat?
Maghugas ka na ng gasolina.
Magkaroon ng pera. Gamit ang iyong cellphone.
Huwag ka nang magpatubig-tubig pa. Iyon ang ibenta.
<laughs> Yung mga kajos, so bagong block. Replacement. Bago-bago mga kajos. Yung? Ayun yung kasama niya, no?
Na stone ring.
Mga gasket. Piston ring, oo.
Gasket. Nilagyan na nga pala namin ng gasket. <laughs> Di ba meron gano'n, no? <laughs> Yung mga vlogger na ano, no? Voice over.
Hello.
At pagkatapos niya, tiningnan-tingnan lang muna niya at tumawa-tawa pa. <laughs>
Hello.
Oh, makita to sa papa niya. <laughs> Matutuwa to. Siya to ng papa mo.
Shout out, Papa.
Oh.
Shout out, Pa. Bumangon ka na.
Ah, yan papa mo. <laughs>
Umiyak pa eh.
Oh. Pa, shout out.
Yeah. Nahiya siya, di natin makita yung itsura niya, kaya dito natin ilagay. <laughs>
Hello, Ma. Nasa YouTube na ako. <laughs> Shout out nga pala sa mama ko. Ma, pakilaba yung damit ko. <laughs>
Oo.
Yung mama pala niya at saka papa niya, talagang supporter pala ng Sword. Oo. Medyo nahiya-hiya pa yung anak niya.
Wala namang iya.
<laughs>
<laughs>
Subukan niya natin dito lang. <laughs>
Gwapo ka pala daw.
<laughs> Di, maraming manonood dito na kasama ng papa mong nanonood sa amin.
Oo.
Sabihin mo kung anong pangalan ng papa mo. Anong pangalan ng papa mo?
Oh, banggit mo. Ha?
Loreto Piñaranda.
Loreto Piñaranda.
Oo.
Piñaranda.
Piñaranda po.
Mga kajoks, si Loreto Piñaranda ay kaisa din nyo dyan sa comment section din.
Piniranda.
No? Isang Sword, solid Sword viewers din yan siya, si Loreto. Na bedridden na rin siya.
Shout out.
Kapitbahay ko lang pala dito, hindi ko lang akalain.
Pa, mag-jogging lang tayo.
So, <laughs> tapos voice over. Isinalpak na pala namin yung block. May tagahawak doon sa kabila. <laughs> Medyo mahihain nga lang siya.
Hawaki lang dong. Gunit dong.
Sabi mo, ano dyan?
<laughs>
Gunit dong.
Tawa dyan. Basher ni mamaya. Sabi tawa dyan.
Agay, agay, agay.
Eh. Ayun, baka hindi na kumain yung dalawang talpak niyan. Tatlong taon na.
Grabe ka naman, Brad.
Pwede na buhat yung black niya.
May basher na naman yan.
Hindi pa may pasok.
Oo.
Matigas.
May basher na naman kami niyan kasi matagal na ipasok. <laughs>
Labas mo ito. Ayan. Hindi mo lang natulak yung ano. Ring. Ito mo lang.
Meron.
Yung ring. Yung ring, ano lang yun.
Okay? Di ba kasya?
Yung ganyan.
Kasi yan, dyan siya galing eh. Yun.
Ito sa baba, huwag mo tutukin lang.
Yun.
Galaw-galaw lang talaga ito. Sa bagay, ano siya, sa ikaw nga, Nel.
Pasensya na kayo, medyo hindi, medyo malakas yung ating mekaniko kasi maliit lang yung katawan.
Kamay pa lang.
<laughs>
Hindi nga kayo pasok eh.
Oh.
Galaw-galaw.
Ito naman kasing isa, patingin-tingin lang.
Hindi tinutulungan.
Tigas eh. Mag-ano yung mga pa rin.
Grabe na ba dyan yun?
Oh.
Yeah. Pagkatawanan yan doon.
<laughs>
Hindi, ikaw pala, basher na. Kukomment ako doon.
Ayun, pumasok na. Ayun.
Yee! Shout out! Shout out nga pala sa tropa ko, basher ko.
Ayan, meron tayong valve seal.
Diba? Ano? Hindi sabi eh. Diba? Ano kaya dito? Dito?
Parang hiningi na lang yun, sir. Si 650, nasa 250 ito pataas pang bintahan niya.
Seryoso pala to siya pag magkabit ng ano, no?
Yung motor na.
Iyo, sumali.
Oh, sige, makita ka talaga ng papa mo.
Mura na, no?
Oo.
Shout out mo si Papa mo.
Oo, bitaw.
Oh, shout out mo ano.
Oo. Ay, shout out sa papa mo.
Pa, dito na ako sa YouTube.
Eh.
<laughs> Oh.
Sa'yo na 200 mo.
Shout out ko nga pala ang mga kamag-anak ko dyan.
Oo.
May pera na ako, baka manghingi kayo. <laughs> O doon sa asawa kong nangiwan sa akin. Diyan ka na lang, huwag ka nang bumalik.
Thank you, no? Ay, ano ba yun, Jay? Ay, ano ba yun, Nel?
<laughs>
Sawa? Sawa ba yun?
Tsawa yun.
Puga, gid.
Puga, gid. Sa hambal mo, mahal mo ko. <laughs> Hindi puta ka, gid.
Ayos na.
Iangat mo na, pre. Baka
Okay.
This be.
Eh, may gasket na rin yan, no?
Meron na.
Bagal eh.
Ang bagal ng kamay.
Buti yung tiris to.
Oh.
Busi. Init. Sobra na.
Oh.
Lambot na yun.
Baka di mo ano, di mo matansya.
Alalay lang yan, no?
Ay di, tumating pa sa baba.
Ang kabukso mi paring. Isa.
Sabi ng ano?
Meron yung doon
Thank you, kuya.
So ka nang makialam.
Sabi ng court? Wala ka nabili ng araw pang.
Marikis, makialam ka pa. Ano na? Gusto mo ko?
Bilis.
Oo.
Bagal mag-ikot.
Oh, abutin na tayo ng araw, oh.
Ito na.
Yes. Aja. Tanggalin mo yung tuldok. Tamaan. Dandan lang. Patuloy na kasi yan. Huwag na cambio.
Kakambyo.
Sige.
Ah.
Para malaman natin ito. Sige.
Ayan. Napasukan na ng gasolina ang karburador.
Okay na yan. Sakto yan. Ayan mo na. Ayan mo.
Up. Dapat na eh. Balik mo. Sige lang. Up.
Hindi. Gagas. Patay mo makina.
Patay mo, Nel.
Yan bagal.